To.
Hello guys, kakain ako ito. Subo ako. Isa lang.
Ano yon? Ano ulam mo?
Chicken.
Chicken.
Kanin.
Kanin. Tapos, may soft drinks pa si Dian. Sabihin mo, kain tayo.
Chicken. Tapos, kanin, chocolate. Hmm.
Very good. O, sabihin mo, kain tayo.
Mm.
Sabihin mo na, kain tayo.
Mm. Kain tayo. Papa, Tata Wel.
Si tatay mo, Weng.
Ulam atin. Ulam atin ito.
Chicken.
Chicken. May soft drinks pa.
Soft drinks. Soft drinks. <laughs>
Tingnan mo, oh, may dagat, oh, din.
Pagtapos kain?
Na kain, dagat, swimming.
Oh. Very good.
Tapos,
Tapos?
si swimming tayo, Tata Bel, dito. Tikim ko ito.
Si Daddy.
Ha?
Kain.